Naghubog sila ng isang henerasyon, nagtakda ng isang panahon, at ngayon nagbabalik ang mga alamat. Ito ang Eraserheads, Combo on the Run, ang hindi masasabing kwento ng pinakamaimpluwensyang banda ng I S I. Ang Eraserheads. Isang banda na nagpabago ng takbo ng musikang Pilipino magpakailanman. Mula sa mga underground na gig sa kolehiyo hanggang sa mga sold-out na arena, ang kanilang musika ay naging soundtrack ng isang buong henerasyon. Ngunit sa kasagsagan ng kanilang tagumpay, nangyari ang hindi maiisip. Ang banda ay nagpunta sa kani-kanilang mga landas na iniwan ang mga tagahanga na nadurog ang puso. Kailangan naming lumago. Magkaiba kami ng landas na tatahakin. Ngunit ang musika ay palaging naroon. Ang bawat reunion ay isang sandali ng mahika. Ngunit sa bawat pagkakataon, nagtataka ang mga tagahanga, ito na ba talaga ang huli? Now, the untold story finally unfolds. Directed by Diane Ventura, Eraserheads, Combo on the Run brings us deeper into the music, the brotherhood, and the journey of O P's greatest band. Ito ay hindi lamang tungkol sa nostalgia. Ito ay tungkol sa kung nasaan tayo ngayon at kung saan tayo pupunta. At noong inakala ng mga tagahanga na nakita na nila ang lahat, isang bagong-bagong kanta ang ipinahayag. Ang ibig bang sabihin nito ay bagong musika mula sa Eraserheads? Tama na yung reunion-reunion na iyan. We're here to stay. Until we decide to break up again, kumbaga. Tumawa, isang sorpresa na live na pagtatanghal sa isang hindi nasabi na sinehan. Ang mahika ng mga Eraserheads sa malapitan, personal at nakaka-electrifying. Sa isang bagong dokumentaryo, isang panunukso na kanta, at isang pangako na sila ay narito upang manatili, ano ang hinaharap para sa mga Eraserheads? Gumagawa kami ng musika. Nagsasaya kami. Sino ang nakakaalam kung ano ang susunod? Isang bagay ang sigurado, hindi lang ito kasaysayan. Ito ang susunod na kabanata ng Eraserheads. Ito ay malaki. Ang Eraserheads ay opisyal na bumalik. Ano sa palagay mo ang kanilang mga sorpresang anunsyo? Makakakita ba tayo ng bagong album sa lalong madaling panahon? Magkomento sa ibaba at ipaalam sa amin. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa lahat ng pinakabagong update sa Eraserheads at C. Pindutin mo yan para hindi ka makaligtaan.